Alam mo ba na bago pa sumikat ang Apple at Samsung, si Nokia ang tunay na hari ng mga cellphone? Noong dekada 90 hanggang unang bahagi ng 2000, halos lahat ng tao may Nokia. Kilala ito sa tibay, mahabang battery life, at syempre, ang larong Snake. Sa panahong iyon, Nokia ang simbolo ng komunikasyon at status. Pero bakit nga ba bumagsak ang isang higanteng kumpanya? Una, hindi sila agad sumabay sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Habang patok na ang touchscreen at apps ng Android at iPhone, nanatili silang nakatali sa lumang sistema. Pangalawa, nang lumipat sila sa Windows OS, huli na ang lahat at hindi rin ito nagtagumpay sa merkado. Kaya mula sa pagiging numero uno, unti-unti silang nilamon ng kompetisyon. Pero ano na ang Nokia ngayon? Hindi na sila gumagawa ng mainstream na cellphone. Sa halip, nakatutok sila sa telecom infrastructure tulad ng 5G networks, cloud at AI solutions, at optical networking. Kamakailan, bumili pa sila ng kumpanyang Infinera para palakasin ang kanilang data at AI-driven networking. May bago rin silang CEO na si Justin Hotard na layong dalhin ang Nokia sa bagong direksyon. Bagamat bumaba ang kanilang kita at napilitang magbawas ng gastos, nananatili silang buhay bilang isa sa mga pangunahing haligi ng teknolohiya sa likod ng ating komunikasyon. Ang Nokia ay paalala sa atin, kahit gaano ka kalakas ngayon, kung hindi ka marunong mag-adapt, maaari kang mawala bukas.